Kamusta mga ka-all goods? Today is Sunday. <laughs> Back to reality. Yan. Walang katao-tao. Parang katulad nung gabi, nung pauwi ako dito sa iskinitang to mga ka-all goods. Wala akong nasasalubong. Except sa ibon na to mga ka-all goods. Yung kalapati na yun, oh. Paturok, turok mo, turok mo. Yeah. Siya lang yung nasalubong ko rito mga ka-all goods. Turok mo, turok mo. Amo ng kalapati, oh. Neto yata yan, neto eh. Di ba mga ka-all goods? <laughs> Walang katao-tao, kundi kalapati lang.
Gago!
<laughs> Aamo ng mga kalapati rito. Alam nyo bakit maamo ang mga ibang hayop dito mga ka-all goods? Kahit sabihin mo ng wild sila. Kasi dito mga ka-all goods, dito sa Poland, hindi nila inaabuso ang mga hayop.
Sana all.
Kaya kahit sabihin mo ng medyo lumalapit kang ganun sa kanila, yan, hindi sila masyadong lumilipad ng mataas mga ka-all goods. Tulad niyan, all goods, oh, di ba? Pag sa atin sa Pilipinas, lumipad na yan. Pero dito hindi, oh. Oh. Yan, oh. Mag-asawa yata yan eh. Kaya, yun ang kagandahan dito mga ka-all goods. Hindi nila inaabuso ang mga hayop. Minsan pag pumunta ka sa park yun, minsan yung pag pumupunta ako ng park dito mga ka-all goods, ah, pinapakain pa nila yung mga hayop. Like mga kalapati, minsan may squirrel pa sa mga puno, mga ka-all goods. Pero madalang eh. Madalang ako makakita ng squirrel dun sa bandang malapit sa amin. Lakas ng hangin eh, no, mga ka-all goods. Yan. Pero may specific na dapat mong ipakain yung mga hayop dito. Tulad ng bread, yan. Ah, basta yung hindi matitigas, bawal din silang pakainin ng kanin. Pwede tinapay mga ka-all goods, yan. Ganun sila mag ah, alaga ng hayop dito. Ikaw lang yung hayop. Hayop ka! <laughs> Na nanonood! <laughs> Hayop ka! Uh, hindi. Ganun sila mga ka-all goods dito. Animal lover kasi sila rito. Yung aso nga rito, pag inala, pag yung may, yung may mga alagang aso dito, mga ka-all goods, pinapastol talaga nila dito. Pero may specific na uh, yung wino-walking nila yung aso. Kasi may mga may mga halaman dito na or may mga park dito na bawal mong ipastol yung aso mga ka-all goods. Pero yun, mga ganun, basta kasi yung iba rito, yung ibang nag-aalaga, hindi nila basta-basta pinapabayaan ang aso nila rito. At may mga vaccine yan, may mga lisensya, may papel in short. Ah, lisensya tuloy. <laughs> Nabubulol pa ako.
Basta, ganun sila ka, ganun sila magpahalaga ng mga hayop dito. Yan nga. Tayo nga pinapahalagaan eh. Hayop pa kaya, di ba? Ganun lang yun mga ka-all goods. Kaya, hindi nila naaabuso ang mga hayop dito. At, ayun mga, mga ka-all goods, may hunting season sila rito. At, hindi basta-basta pag-hunting lang. Kumukuha pa sila ng permit para makapag-hunting. At may specific na kailangan huntingin. Like, yung ganitong araw, ganito, iba, iba-iba, mga ka-all goods. Usapang hayop to. Hayop ka! <laughs> Ay, mga ka-all goods. Yun, basta ganun. Specific. Sa mga countryside yun, mga ka-all goods. Doon, madalas ginaganap ang hunting season sa ganitong panahon. Pag summer, mga ka-all goods. Hayop! Katulad nito, mga ka-all goods. Yan. Raven. Tawag nila dyan, raven. Hindi yan kalapati, ah. Mga ka-all goods. Yan. Ito yan. Eh, ito yung kalapati. Yun, yun. Ayan yung kalapati. Pero to, raven, kung tawagin na rito. Sa atin sa Pilipinas, uwak. Tatlong klaseng uwak meron dito. Yung maliliit, yung, tsaka yung ganyang size. Yung kulay itim na itim siya. Tapos, at yung, uh, yung para siyang nasalisihan. <laughs> Pag nakita ko nun, ka-all goods, pakita ko sa inyo yung isang uwak na klase nila, nila rito, mga hayop to, mga ka-all goods.
Usapang hayop.
Hayop ka kasi. <laughs> Yan, mga ka-all goods. Tambay tayo sa park yan. Mga ka-all goods, tambay tayo sa park. Hindi, <laughs> tambay tayo sa stop over. Stop sign. Yan, mga ka-all goods. <laughs> At walang tao. Alam nyo ba mga ka-all goods? Dito sa area to, ayan. <laughs> Para man kahit paano may malaman kayo. Dito, mga ka-all goods, tong area to, bawal ka manigarilyo. Pero, may place dito na pwede ka manigarilyo, mga ka-all goods. Itong area to, ayan oh. Dito ka lang pwedeng manigarilyo. Sa upuan na to. Yan, dito, dito, ayan, sa upuan na to, pwede ka manigarilyo dyan. Basta, outside dito sa stop. Yan, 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 basta ganyan, yan, yan. Dito, bawal ka manigarilyo. Hindi ko lang alam, mga ka-all goods, kung magkano yung penalty. Once na dito ka nagyosi, hindi doon sa area yun. May kasama kasi ako before, naalala ko ah, nung bago-bago pa lang ako dito sa Poland. Sa countryside yun. Nung nagyosi siya dito sa area to, sinita siya ng pulis. Eh hindi niya rin naman alam na bawal. Buhat noon, hindi niya na inulit. Yun. Kaya sa mga mahilig magyosi dyan, mga ka-all goods, advice lang po na wag na wag kayo magyosi sa area to. Pwede doon sa labas. Yung mga ganun. Basta, kasi, basta ganun. <laughs> Basta ganun na yun. Mga hayop kayo. Hayop! Yun. <laughs> Usapang hayop. Tagal ng bus ko, ng oras na eh.
Oh, one. one twelve na mga ka-all goods. Katulad nun, hayop. <laughs> Hindi naman to bike lane, dito na gano'n, oh, di ba? Hayop din yun, hayop. <laughs> Muntik pa ako mabangga nun ah. Hayop na yan, hayop. <laughs> At dahil wala pa naman yung bus ko, <laughs> wala pa yung sasakyan ko papuntang trabaho, mga ka-all goods, hayop! <laughs> Wala masyado kasing dumadaan eh. Sunday kasi. May bus naman, pero ibang way, oh. Hayop! <laughs> Wala pa. Maaga pa naman kasi. Oh. Ay buhusin, magkasunod na bus. Hayop! Dito kasi sa Poland, mga ka-all goods, pag ganitong Sunday talaga, family day is a family day. Napakahalaga ng family sa kanila rito. Kaya yung mga, mga ibang establishment dito katulad ng Pepco, Rossmann, yan, Biedronka, yan, nakikita nyo nasa likod ko. Yan, sarado talaga yan pag Sunday mga ka-all goods. Pero may mga ilang bukas naman dito ang establishment. Katulad nung Żabka, ayun oh, nasa likod ko. Ayan, Żabka, ayan, mga ka-all goods. Bukas yan. Pero may mga ilang Żabka na sarado. Yun. May mga nakalagay kasing Żabka rito na twenty-four seven, yun. Basta may nakalagay doon minsan na six to three. Yan. Basta mga ganun, may nakalagay naman na siya. Kaya hindi ka malilito. Kasi may mga ilang Żabka rito na as in sarado rin pag Sunday. Pero may mga ibang Żabka na bukas din mga ka-all goods pag Sunday. Yan. Kung tawagin nila rito yung ibang store na walang pangalan, Sklep lang. Ayun, Sklep, ha? Sklep. Tatandaan nyo, Sklep. Hayop, mga ka-all goods. <laughs> Sklep. Tindahan yun, store. Mga all goods. All goods. Wala pa rin yung bus ko. Hayop!